Ayan. Pag uh, gusto nyo mag-tent po dun sa Dead Sea, nag-tent po kami dun sa likod ng Dead Sea Mall, ay bawal pala dun. Kaya nag-evacuate kami agad. Pero hindi na kami lumipat. Doon lang kami nakaupo. Bawal po, mayroon po talagang lugar na para sa tent. Hahanapin ko pa sa susunod. Yun, panoorin niyo po.
Grabe yung bundok na yan. Maraming umaahon ngayon. Parang mga itim-itim na yun. Mga tao yun. Meron parang maliliit na itim yan, oh. Tao yan. Ang dami nagtutour. Hanggang sa taas, oh. Meron din doon mga black, ang ano, black tingnan. Marami. Maraming group tour nga umakyat. Malaki yung bundok. Kala mo lang maliit. Ang laki pala niyan. Para dun po sa mga naghahanap yung uh, Dead Sea. Wala po nakalagay na I love Dead, Dead Sea lang. Ayan, oh. Sa likuran lang po ito ng Dead Sea Mall. Malapit sa Royal Crown Oasis at saka sa Bird. Ayan. Akin na.
Dito na ang merong ano. <laughs>
Gagawa tayo ng bahay dito.
Nagawa ng
Gagawa kami ng tent dito sa may lilim. Parang nasa Tel Aviv kami nito. Mm. Diyan din sa tapat ng mall ang sakayan ng three eighty-four bus. Pag kami ay uuwi na. Lamig! Shock! Sobrang lamig!
Ah, hindi ko kaya magbabad, malamig.
Hubad mo lang paa mo.
Sobrang lamig. Pero pag matagal na nawawala. Sa una lang malamig pagtapak. Wala bang ano, asin na walang dirty ganito?
Ayan, asin.
Kuha tayong asin at ibabad natin. Walang plastic eh. Gusto ko yung puti. Ito, hindi natutunaw ito. Buo talaga siya. Ayan oh, ang dami. Kawawa din yung mga yan. Trabaho niyang, nilang yan, palipad. Bakbakan na naman sa nadigdigmaan na yan. Anong dinidigma nilang bansa, ang dami nilang pinapadalang bomba. Nawawala na pag nakababad ka.
Grabe yung balbas nitong lalaking to.
Lamig.
Parang ginto yung bato. Ah, para siyang gold. Ang kulay niya gold. Siyempre naalatan kaya ganun tsura niya. Yan, lamig.
Kabuhay pa pala ito. Sana si Trill. Gihak demolish kami, bawal daw ang tent dito. Hindi magbayad kayo ng milyon. Sabi namin, Thailander
Magkano yung ibabayad?
Wala daw, bawal daw.
kami.
Re- reported.
Sabi niya ma-pay.
Eh, hindi daw eh.
Eh di pay.
Hindi na inalaw. Hindi na.
Yan po ang aming karanasan sa Dead Sea. Nagpicture-picture lang ako dyan kasi hindi ko kaya yung lamig ng tubig. Yung paa ko lang ang binabad ko. Tapos nagpicture-picture kami dyan sa Dead Sea. Bye-bye. Thank you for watching. See you on my next vlog. Yan. Thank you for watching. Bye-bye.